Pinggan tayo guys. So guys, wow. Sinangag kong kanin. Mm, dami guys, di ba? Dami kong sinangag. Look, medyo ano dyan. Blurred. Dito tayo, sorry. Yan. Yan. Ano guys? Dami kong sinangag na kanin. Oh, di ba? Nagsangag ako ng kanin. Oh. That's right. That's good. Hindi, pangit guys pag pag ganun. <laughs> Nagre-reflect yung araw, haring araw. Yan. Ito guys, meron tayong pagkain. Sarap. Electric fan. Kasi mainit na dito. <laughs> Mainit ang panahon dito. Ayan. Kanin guys, yung kanin natin is sinangag ko kanina. Tapos, ito, nilambong ko lang na repolyo. Yan. Yan lang ang ulam ko. Tapos bagoong sausawan ko. Okay. Kain tayo guys. Likait kain tayo. Mapaparami ako. Pagsagang, pagsagang. Sorry. Pag sinangag kasi, sinangag, hindi sinigang. Sinangag. Sinangag na kanin. Pag nagsasangag kasi ako ng umaga guys, yun ang gustong-gusto ng mga anak ko, sangag. Sinangag na kanin. Tapos, yun, nasasarapan kami ng kain pag ano, sinangag yung kanin namin pag umaga. Diba? Ah, kain tayo guys. Tapos yan. May bagoong. Ito, bagoong to guys, bagoong. Oh. Hmm. Tapos repolyo, oh, sarap. Hmm. Sarap guys. Hmm. Hmm, bagoong. Bagoong na alamang yan, bagoong na alamang. Okay guys, kain tayo. Hmm, sarap. Sarap guys, oh, repolyo. Hmm. Sarap, diba? Yan, happy Friday sa ating lahat. Kain na tayo guys. Kasi pupunta tayo ngayon ng Balintawak. Hmm. Hmm. Sarap. Sarap ng almusal. Repolyo. Pinalambong ko lang guys. Nilambong lang. Hmm. Sarap. Okay guys, kain tayo. Good morning sa lahat. Naimbag nga bigat tayo aming kakabsat. May kayo tayo mangan tayo ti nilutok na sinangag. Yan. At ati ugalik kada bigat sinangag kasi kay suti kay anak ko kin repolyo. Hmm? Ang kasi repolyo, nagdabagong na bagoong alamang. Hmm, sarap.
<clears throat> Sarap guys. Mapaparami tayo ng kanin pag ganun. Hmm? Hmm? Sarap. Hmm? Sarap kumain guys. Hmm? Sarap. Hmm. Sarap. Sarap guys, sarap. Okay guys, kain tayo. Kain tayo ng repolyo. Hmm? Pinalambong ko kanina guys, nilagyan ko na siya ng ano, ng asin, tsaka konting bitsin lang. Kaya may lasa na rin siya. Yun lang yung nilagay ko. Dagdag na naman tayo ng kanin. <laughs> Kasi masarap ang ating ulam. Repolyo. Mm. Mm. Sarap. No? Sarap. Mm. Sarap kumain guys pag gulay. Mm. Sarap. Mm. Mm-hmm. Sarap.
Tumatawag. Hindi ko pwedeng sagutin. Yung tumatawag kasi maano yung ano ko, video ko. Hmm? Sarap. Hmm. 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 Sarap. Sarap guys, sarap. Hmm. Sarap. Hmm. Ubusin natin yung repolyo. Mahal ngayon yung repolyo, mahal. Mataas ang presyo. Basta gulay ngayon, mataas ang presyo. Sarap guys, sarap. Hmm? Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Sarap. Okay. Solve. Hmm. Hmm. Ayan na. Solve. Ah, sugmat. Yan. Thanks God, busog na naman ako guys. Thanks God at nabusog na naman ako ngayong araw. Maraming salamat. At sa lahat ng mga nanonood at sumusuport sa akin. Thank you, thank you so much sa inyo and happy Friday sa ating lahat. Bye-bye guys. Solve ang tiyan.